Isang kadalasang sakit ang dumadapo sa mga kababaihan. Ang pag-uusapan po natin ngayong umaga. Pero bago po yan, panoorin po muna natin ito.
Ang myoma o kilala rin bilang fibroids ay isang kondisyon na madalas nararanasan ng mga kababaihan. Ito ay non-cancerous tumor na nabubuo sa matres o uterus ng isang babae. Sa loob ng maraming taon, ito ay isa sa mga usapin na patuloy na binibigyang pansin sa larangan ng kalusugan. Bilang isang babae, hindi maiwasan na mag-alala kapag ito ang sumasagi sa isipan. Hindi lang ito nagdudulot ng physical discomfort, kundi maaari rin itong makaapekto sa pang-araw-araw na buhay at kalusugan ng isang babae. Kaya naman alamin natin kung ano nga bang epekto at sintomas ng myoma dito lang sa SAY ni DOK. At para bigyan po tayo ng karagdagang kaalaman patungkol sa sakit na myoma, makakapanayam po natin ang OB-GYN na si Dr. Christina Maladeo Miravalles. Magandang umaga po, Doc, sa inyo.
Doc, good morning.
Good morning, magandang umaga. Sir Audrey and Ma'am Jan.
Okay, Doktora, para po sa mga hindi gaanong pamilyar sa sakit na myoma, maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin kung ano ito, Doc? At ano po yung posibleng panganib na dulot ito sa kalusugan ng isang babae?
So, ang myoma ay isang bukol sa matres, no? Sinasabi nating myoma, myo means muscle, and oma means bukol. So, this is a benign growth ng matres dun sa muscle. Depende sa kung gaano ito kalaki, magkakaroon to ng mga simptomas. Pero kung maliit lamang, wala usually na symptoms. Maaari din itong mag-cause ng pagdurugo.
Opo, Doc.
Nag-ano ba ako?
Oh, yes, go ahead po, Doc.
Yes.
Na tuloy lang po.
So sorry. So, maaari din ito mag-cause ng pagdurugo, minsan infertility din. So, dun sa mga myoma na malalaki, naging malaki ang size, pwede mag-cause to ng pressure symptoms or sometimes, pag ito ay masyadong malaki, maaaring humarang sa daanan ng pagdumi o ng pag-ihi.
Doc, ano po ang dahilan o sanhi ng pagkakaroon po ng myoma ng isa pong babae?
Sa ngayon, wala pa tayong alam kung ano ba talaga ang dahilan, pero ang nakikita ng mga eksperto ay ito ay common sa mga babae na nasa reproductive age. Ibig sabihin, ng reproductive age, ito yung mga nagre-regla. Maaaring ang dahilan ay ang exposure doon sa mga hormones ng babae na estrogen and progesterone. Dahil pag nag-menopause ng babae, so wala na itong estrogen and progesterone, no? Lumiliit yung myoma. Hindi naman ibig sabihin na mawawala, pero lumiliit ito pag nag-menopause na.
Okay, doktora, para sa mga kababayan nating kababaihan na nanonood sa ating ngayong umaga, ano po ba yung mga sintomas o senyales na dapat bantayan ng isang babae na posibleng pahiwatig na o senyales na meron na siyang sakit na myoma?
Kapag may nakapa siya na bukol na hindi naman matigas na matigas, hindi naman malambot, maaaring ito ay isang sign ng myoma or minsan meron siyang pressure symptoms. Ibig sabihin, nahihirapang umihi or nahihirapang dumumi. Sometimes naman dahil sa paglaki nito, maaaring humaharang nga sa daanan ng ihi at lumaki din ang kanyang kidneys, no? Yung iba naman na myoma, depende sa location, maaaring ito magdulot ng pagdurugo sa abnormal uterine bleeding na tinatawag. Tapos maaari ding mag-cause ito ng infertility dahil baka nakaharang ito sa daanan na sa passageway ng eggs and ng sperm, no? Maaaring magdulot ito ng infertility. Maaari din itong magdulot ng difficulty in labor kapag buntis ang isang babae dahil baka nakaharang yung myoma dun sa daanan ng bata.
Okay. May iba't ibang uri po ba nitong myoma, Doc? At ano po ang mga pagkakaiba po ng mga ito?
Okay. Ang mga uri ng myoma ay depende ito sa lokasyon. Meron tayong tinatawag na submucous, intramural, subserous, pedunculated, at parasitic. So ang submucous myoma, ito yung mga myoma na nandun sa loob mismo ng cavity ng matres. Ito ang usually na nagdudulot ng pagdurugo o abnormal uterine bleeding. Meron tayong tinatawag na intramural myoma. Ito ay nandun lang sa muscle ng matres at depende sa laki nito, doon siya magkakaroon ng simptomas. Meron din tayong tinatawag na subserosal or subserous and pedunculated na maaaring mag-cause ng pain or pressure symptoms, lalo na kung malaki. Meron tayong tinatawag na parasitic, ibig sabihin ng parasitic myoma, hindi na matres ang kanyang blood supply, kundi nag-invade na siya sa ibang organs at doon na sa ibang organs siya kumukuha ng blood supply.
Okay, doktora, meron po bang mga dietary changes na maaaring gawin para mapababa yung risk ng paglaki ng myoma?
There's a theory, no, na yung mga babae na mahilig sa mga red meat, sila ang merong common, nakikita doon na marami sila ang nagkakaroon ng myoma. So, kung sa dietary changes, maaaring iwasan natin yung mga red meat and more of vegetables.
Dok, para naman po sa mga balak magbuntis habang mayroon pong myoma, kailangan po bang mag-undergo ng treatment para sa myoma bago po mabuntis o maaari po bang mabuntis kahit po mayroon pong ganitong sakit, Dok?
Maaaring magbuntis ang isang tao na may myoma, no? Pero depende ito sa size, sa location ng myoma. So kung maliit lang, pwedeng-pwede naman magbuntis ang isang babae, lalo na kung hindi ito nakabara dun sa daanan, no? Dun sa malapit sa fallopian tube. Ngayon, kung malaking-malaki yung myoma, maaaring mag-cause ito ng preterm labor, no? Pag nagbuntis ang isang babae. Kasi kung malaki ang matres, mabilis siyang mag-contract o maghilab. At maaaring din kung doon nag-implant yung placenta sa may daan, sa may myoma, maaaring kulang ang blood supply dun sa bata. At maaaring lumiit yung bata kapag may myoma ang isang babae, lalo na kung malaki ito.
Okay, Doc, ano naman po yung treatment options para sa myoma at kinakailangan po ba ng surgery sa ganitong klase ng sakit?
Unfortunately, nawala itong medicine na ito, no, sa market kasi nagkakaroon ng liver failure. Tinatawag namin ulipristal. Nagkaroon yan dati sa Pilipinas pero ni-recall na dahil napag-alaman na nagko-cause ng liver failure. So ang tanging options lang natin ngayon ay pwedeng surgery. Narinig nyo na yung HIFU, High Intensity Focus Ultrasound. Tinutunaw nito yung myoma sa pamamagitan ng high intensity ultrasound. Yung iba naman, before mag-opera, nagbibigay ng GnRH agonist para paliitin muna ang myoma. Pero kung hindi ipinagpatuloy ng pasyente ang surgery at tinigil ang GnRH agonist, biglang babalik ito sa dati niyang size. So ang usual management ng myoma is surgery kung malaki. Pero kung maliit lang naman ito, hindi namin yan ginagalaw.
Well, marami tayong natutunan na ngayong umaga mula kay Doktora tungkol po sa sakit na myoma. Mahalaga pong maunawaan po natin ang ganitong sakit, lalo na po tayong mga kababaihan. Well, maraming salamat po sa libreng telemed ngayong umaga tungkol po sa sakit na myoma, Doktora Cristina Maledeo Miravalles. Marami pong salamat to.
Thank you. Thank you also sa inyong dalawa, Sir Audrey and Ma'am Diane.